Hi guys! For today's video, tuturuan ko kayo paano mag-flash ng OrangeFox Recovery sa Lenovo Y seventy gamit ang flash tool ni Boss Steven. Okay, ang una niyong gagawin, syempre ay i-download ang flash tool sa ating link. Pagkatapos ay i-extract ito sa preferred mong folder. Pagkatapos i-open mo ang folder kung saan mo ito ini-extract at right-click ang executable file at piliin ang Run as Administrator. Kapag may lumabas na prompt, i-yes or accept mo lang ito. Kapag lumabas na ang command line interface, C M D, sa una ito ay blank. I-press lang ang enter hanggang lumabas ang notice. Basahin ito ng maigi kasi anuman mangyari sa device mo, ito ay cargo mo. Press enter ulit at kusa itong mag-i-install ng device drivers. Pagkatapos nito, i-press ang enter hanggang makita ang mga options. Kapag nakakonect ang device mo sa P C, kusa itong magbo-boot sa bootloader fast boot mode. Kung hindi naman ito nag-boot, ay shut down no ang phone mo at restart by holding power button plus volume down hanggang makita ang Lenovo logo. And i-connect sa P C gamit ng Type-C cord. Eh, pagkatapos nito, piliin ang option five at kusa nitong i-flash ang custom recovery without any codes. Pwede mo nang i-reboot ang phone mo sa OrangeFox gamit ang volume keys at power button at piliin ang reboot to recovery. I-enter ang password mo sa phone para ma-decrypt and storage at makapag-flash ng images or makapag-root. That's it, Pansit. Sana nakatulong itong tutorial na ito. Para sa ibang options, sundan lamang ang mga steps at piliin ang ninanais na gawin sa iyong device. Kapag may duda, magtanong sa ating group.